Hello guys, sa video na ito ay pag-usapan natin ang mga tulay. Napaka-importante ang mga tulay, lalong-lalo na ang ating bansa, ang ating bayan, ang Pilipinas, na nahahati sa tatlong bahagi. Ito yung Luzon, Visayas, and Mindanao. So ang Pilipinas ay napakaraming isla na dapat talagang may matawiran. O ito nga yung project, dapat ang gobyerno, itong tulay na ito. Uh, sa katunayan, sinikap ng ating gobyerno, kasalukuyan man o mga nagdaang administra- administrasyon, na magkakaroon ng tulay. Uh, isa na dyan, nagkakaroon na tayong tulay dyan, pinakamahabang tulay, ito yung San Juanico Bridge. Ito yung naghawak ng record noon. Pero ngayon, meron na tayong bagong mahabang tulay. Ito yung C C L E X, Cebu Cordova Link Expressway. Uh, ito ay matatagpuan dito sa parting Visayas. Ito ay nagdudugtong sa Cebu, Cordova to Mactan Island. At kamakailan, binuksan na rin ang tulay dito sa may parting Mindanao. Ito yung, ito yung Panguil Bay Bridge. So alam na natin kung anong tulay ang mahaba. Ito yung C C L E X na sa parting Mindanao, uh, I mean sa Visayas. Ngayon, pag-usapan na naman natin itong tulay na pinakamataas. Okay, meron tayong tulay na pinakamataas. Kaya ito yung ginawa natin ng content para malaman din ng iba, di ba? Nagustuhan ko itong gawa ng content kasi gusto ko yung mga ganito, yung mga tulay. Kasi yung mga tulay, yung dinadaanan natin, patawid, papunta sa yung iniibig. Uy, bakit napunta sa iniibig? <laughs> Ay, ang totoo niyan guys, kasi ang napakahalaga yung tulay dahil mabilis lang mag-travel, di ba? Kaya sinikap ng ating mga opisyal ng gobyerno. So, balik tayo dito sa tulay. Ang pag-uusapan natin, pinakamataas na tulay, walang iba, ito yung Agas-Agas Bridge. Ito'y matatagpuan dito sa may parting Visayas pa rin, dito sa Southern Leyte. Uh, ito yung nagsimulang ginawa noong November seventeenth, two thousand six at natapos naman ito noong August two, two thousand nine. At ginastusan ito ng gobyerno ng one point two four billion. Katulong naman ng ating bansa ang ng pagbuo sa tulay na ito, ang bansang Japan.
Wow.
So, pasalamat tayo sa bansang Japan. Arigatou gozaimasu. Ang history ng tulay na ito, meron itong eighty-nine metro ang taas. So kung i-convert natin sa feet, sandali lang ha. Isipin ko muna kung ano. So meron natin two hundred ninety-one point nine nine feet. Imagine. O, pasok na ito sa two hundred ninety-two feet ang taas. Ito yung ano, pinaka-story ng tulay na ito. Napakaganda palang ano, panoorin ang tulay na ito, napakataas. Eh, ito yung naghahawak ng record ngayon sa Pilipinas ng pinakamataas na tulay sa ating bansang Pilipinas. Ah, sana nagustuhan niyo ang aking content. At napakagandang hmm, gawa ng content ng mga ganitong bagay para malaman din ng kababayan natin ng mga history ng ating mga tulay. Yan lamang, maraming salamat hanggang sa muling video. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.